Dito tayo sa Brgy Duhat, mga kapilipi. Yan, oh. Yan, oh. Yan, mga kapilipi. Nandito tayo sa Barangay Duhat. Ayan, oh. Tayo ay nagagala. Tayo ay papasok tayo sa may arena, mga kapilipi. Tatawid tayo, then papasok tayo dyan. Ayan, oh. Wow, ayan. Yung van na yan, napasakan dito sa arena, mga kapilipi. Ayan, oh. Wow. Nice. Yan, mga kapilipi. May ano kasi dito, mga kapilipi, piggery. Lalakad tayo, mga kapilipi. Yan. Yan pumapasok ng arena. Yan, yes. Magalaw. Yan. Yan, papasok yan. Ay, napapasok na ng arena, mga kapilipi. Dito to sa likod. Eh, nakalikod. Ayan, oh. Yan ang papasukan natin. Of course, mga kapilipi, tayo ay nandito sa may Philippine Arena. Nagkakape tayo. Ayan na, may kape, ano. Lumamig na kasi mahabang nilakad natin. Yan, nandito tayo sa parking lot ng Philippine Arena, mga kapilipi, sa labas. Ang daming naka-park din sa labas, mga kapilipi. Ayun yung Philippine Arena. <laughs> Manonood tayo ng concert. Palabas nga lang tayo. Manonood tayo ng mga nakapark na mga sasakyan. Bawal naman tayo, no, pumasok sa loob eh. Kaya dito lang tayo maggawa tayo ng content, mga kapilipi. Ano? Kaya dito tayo magpapugi tayo dito. Baka makakawa tayo ng ano, chikabig. <laughs> May manlibre sa akin dito, manood ng sine. Ah, sorry, sine. Manood ng concert. Ano?